Grabe, Killua versus, versus Netero. Nen Impact. Bagong games ng Hunter x Hunter. Ayan. Ginamitan na ng kuryente ni Killua <laughs> si Netero. Ug. Ayan, si Kurapika. Uy, three v three ata ate. Ayan, three v three nga. Ayan, nagkakampi si Leorio tsaka si Netero. Tsaka si Gontrix. Wow. Anong ability yan? Yung ginaya ni Gentrix. Hmm. ninety-nine hands si Hisoka. Yun, oh. Kawawa si Hisoka kay Kurapika. Ginamitan na ng ano. Yun. Ayun. Ability ni kawawa si Netero kay ano. Og. Ang ganda ng ano niya, anime niya, no? Yung para siyang sa twenty eleven version ng Hunter x Hunter. Ayan, bugbog. Ang galing ng combo, no? Parang Marvel. Uh. Nag-adult. May super, oh. Nag-adult gun. Ayan, sinipa. Sinipa si ano, parang kay Peter. Bug. Ayun yung super. Ang galing, galing. Lang, galing ng ano, ng animation. Parang ano, ayan, player one win. Bagong game siya, Nen Impact. Ewan ko ano kung ilalabas na ngayon ah, o sa mga next week siguro. Ayan, oh. May iba't ibang ano, iba't ibang lugar. Ayan, merong arena.
抜いてあげないよ。
Ayan, ayan magkakampi si ano, Killua tsaka si Kurapika Hisoka. Ayan, three v three. Tapos pwedeng humingi ng tulong. Ayan, parang Marvel nga. Ayan, si Uvogin, Machi. Ayan. Yun. Yun pala eh. Marami sigurong karakter din, no? Ilang kaya yung karakter na pwedeng gamitin. Ayan, parang lugar na pinaglabanan nila ni ano yan eh. Ni Genthru tsaka ni Gon sa Greed Island. Ayun, oh, kumukombo si Netero ah. Ayun, oh. Ayun, may mga super pala sila. Ayan. Ayan, mga super nila. Baraha yung kay Hisoka. Tapos, ayan, kay Netero, ninety-nine hands. Guanyin Bodhisattva. Lupit. Lupit oh. Hmm, Nen Impact. Ayan, available sa P S five, Switch, Steam, tsaka sa computer din siguro. Galing, ganda.